Idol, sigurado ka bang wala pa kayong anak ng misis mo? Magandang tanong yan. Dito tayo sa misis ko at magtatanong tayo. Love, may sasabihin ka sa kanila. Tinatanong nila kung may anak na raw tayo. Yung totoo.
Well, hindi lahat ng
Ng mga bagay
ay dapat pinopost sa social media, di ba?
Ang ibig sabihin nun,
<laughs> Privacy is Yes.
the key. Ibig sabihin, hindi nyo alam. Malay mo, meron ng isa, Baby Serena. Dalawa, Baby Amir.
Tatlo, apat.
<laughs> Hindi kaya, kaya pala trabaho ko ng trabaho. Di ba?
Done.
So, kita nyo na sa misis. So, hindi lahat ng bagay sinasabi sa social media. Di ba? Let your success just show by itself. Just do your best and God will do the rest. Tama kayo!
Tama kayo, mali kami.
I'm not your doctor.
I'm not your doctor. Do what?